Bonjing, ako si Bonjing. At twerk, twerk, twerk. Ano na lang pala, buko. Ay, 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 nalaglag pa yung cellphone ko. Buko na lang.
Ay, layo nun eh.
<laughs> Asan ba yung nabili mo? Babe. Babe. Aray. Babe. Babe. Uy. Uy. Gusto ko ng buko pie. Bili mo ako ngayon.
Dali lang.
Gusto ko Eh, gusto ko buko pie breakfast.
Tulog lang eh.
Huh? Buko pie. Dali na, bili kang buko pie. Hoy.
Buko pie.
Dali, buko pie na. Mukha kang bonjing. Buko pie.
Hindi ka na, bibili ako mamaya sa ano po.
Saan?
SM.
Anong SM? Ayoko sa SM. Gusto ko yung sa ano, Tagaytay. Yung ano, sa
Wala, napakalayo.
Eh, gusto ko nga yung sa Serious. Wag na, sige.
Ano?
Di ba? Gusto ko nga eh. Naglilihi nga eh.
Ano ba, ano mo?
Buko pie nga yun sa Cecilia's. Yun sa Tagaytay. Ayoko yung sa Baliwag.
Ano?
Dali na. Tsaka ano, steak. Para sa lunch ko, steak gusto ko.
Ayun, ang video na naman.
Ay, parang ano, papakita ko to ng ano, sinusunod mo yung lihi-lihi ko eh. Dali na, tsaka steak.
Ang layo, Tagaytay pa yun. Diyan na, pumunta ako SM.
Ayoko, gusto ko yun sa Mahogany Market, yun sa Tagaytay. Baka ano mo, ito eh, naglilihi nga yung ano eh, ayaw mo ano. Buko pie lang, tsaka steak. Ngayon na, gusto ko ngayon. Ayun, breakfast ko, buko pie, tapos lunch ko, steak.
Ano, gusto ko pa eh. Ano ba kung gaano malayo yun?
Mga bahala ka. Wag na. Wag na. What? Dali na.
Oo. Sige na, gagayak na ako.
Dali na. Ayoko, wag ka na gumayak. Ganyan ka na lang. Punta ka ng Tagaytay.
Ha?
Dali na, eh, bibili mo nga ako ng ano, eh, buko pie. <laughs> Naiiyak na ako. Dali na.
May shirt ako.
Wag, okay na yan. Harap ka nga.
Okay na yan. Sayaw ka din bago umalis. Ay! Ay, nalulungkot na ako. Sayaw ka muna. Ayoko yan. Gusto ko yung ako si Bonjing. Ako si Bonjing. Sayaw ka muna. Uy, bakit yung ano mo? Dali na, sayaw ka muna. Bakit yung pepe mo? <laughs> Bakit yung pepe mo? Ah, sayaw ka muna, isa lang. Sayaw. Sayaw ka na, dali. Ako si Bonjing, ako si Bonjing. Ah, twerk, twerk. Twerk. Ay, ay, ayan, very good. Ah, sige, bili ka na doon. Thank you. Okay guys, paalis na si Joe. Bye! Yan, waiting na tayo sa buko pie. Ay, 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 ay. Lumabo. Waiting na tayo sa buko pie natin, guys. Sana may mabilan siya. <laughs> Let's go.
One eternity later.
Uy, andyan na si Joe. <laughs> Hoy!
Ano?
Nakabili ka ba?
Oo.
Tagal mo, tanghalian na. Anong oras na, oh?
Sige na.
Oras na.
Ano na? Ano ko lang?
Pakatagal mo. Mga alas 3 na pala, oh. Asa na? Pero parang ayoko na pala ng steak tsaka buko pie. Huh? Parang ayoko na pala, babe. Nakabili ka ba?
Oo, ano na.
Ano na lang pala, buko. Ay, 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 nalaglag pa yung cellphone ko. Buko na lang.
Ano?
Buko na lang yung ano, yung nasa buko pa, yung nasa lalagyanan pa ng buko. What? No? Na?
Buko yan ang buko pa eh.
Eh, gusto ko buko lang pala. Hindi na, buko na lang, buko.
Ano, ay layo nun eh.
<laughs> Asan ba yung nabili mo? Oh, wait lang, check muna natin. No, baka mamaya dyan lang yan na buko pa eh. Nagtagal ka lang sa biyahe, kunyari. Huh? Oh, gusto ko may nakalagay Tagaytay. Punta ka ng Tagaytay, gagi. Ito, gina-joke ka lang eh. Ano ba to? Oh, wala akong buko pie.
Ano gusto mo gawin ko?
Ay, walang Tagaytay. Ayoko to.
Ano Tagaytay? Sa Tagaytay ko ito nabili. Baliw ko na ba?
Walang Tagaytay eh. Pinaano mo lang ata to, Grab eh. O ganon.
Paano masabi?
Anong Grab?
Ay, oo nga, sa Tagaytay to. Yung Cecilia's.
5 oras ako nawala. Ano sasabihin mo nasa?
Tignan natin kung may nakalagay from Tagaytay. Ay, wala. Wala, oh. Wala. O, sige, steak.
Wala.
O, sige. Pag ito, alam ko yung mga steak sa Tagaytay, ah. Sige, ah.
Wala, isiserious yun.
O, asan yung steak? Sige. Tingnan natin kung may mapapakita ka steak.
Ito.
<laughs> Kunyari ka pa, ah.
Hindi ko napakalayo eh. Tapos sasabihin mo, di na gusto mo. Ayan ang buko.
Oh, check natin.
Ano ko pagtitripan mo ko? Ayan yung buko.
Yeah, bumili na ng buko. <laughs> Ay, bakit dalawa lang yan? Siguro tatlo yan kanina, tas yung isa eh, binigay mo sa babae mo. I love you dapat yan. Ba't dalawa lang yan, oh?
Bakit itong buko na to?
Ay, titignan ko kung steak talaga yan ng Tagaytay. Ah, pwede na.
Ay, nako.
Dugo-dugo pa, oh. Thank you. Sige, open mo na yung buko. Na, inumin ko yan, ha?
Oo.
Ito pa, dalhin mo to doon.
Tulungan mo naman ako.
Kaya mo na yan. Buntis ako, oh. Mm. Sige na nga, buntis ka rin naman.